Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating mga ginigiliw kong mga taga-subaybay, sa aking mga followers. Kumusta po tayo? Uh, sana ay magandang ating umagang ito at magandang ating paggising. Sa, sa, tayo ay laging magpasalamat sa Panginoon sa buhay at kalakasan na ating natatanggap mula sa Kanya. At sa umagang ito, ating pong binabalik ang pasalamat sa Panginoon sa Kanyang pag-ibig sa panibagong buhay na ating natanggap, na ating pong uh, pag-aralan ang salita ng Panginoon. At bago po tayo mag-aral ng salita ng Panginoon, tayo po ay tayo po ay sumandaling yumuko sa ating panalangin, sa ating mga ulo. Pikit natin ang ating mga mata. O dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa malangit. Pinapasalamatan at minapurihan ang inyong dakilang pangilang, pangalan, Ama, na siyang nang makapangyarihan sa lahat, na siyang nagmamayari ng buong sanlibutan ito, pati ng aming buhay, pati ng aming mga tinatangkilik ng mga pagpapala mula sa inyo. Pinapasalamatan ka, Ama, sa inyong pag-ibig, sa inyong pagbiyayang mapagmahal na biyaya, at patuloy nyo kami minamahal. <coughs> Salamat sa buhay at kalakasan. Sana, Panginoon, patuloy nyo gabayan ng inyong Banal na Espiritu ang siyang magsasalita sa aking mga bibig, hanggang din po sa mga kapanood nito na aking ginagawang video. Sana, Panginoon, hipuin sila ang kanilang mga puso na may, maging mabisa po ito. Hindi po ako, Panginoon, ang makita, kundi ang makita ang aking karakter ng aking Panginoon sa aking buhay. Turuan niyo po ako mag, sa aking pananalita, sa aking pagkilos, at sa aking paggawa na maging kaaya sa inyong banal na harapan. Kayo po ang magsalita sa aking bibig na itong aking mga mensahe ng mula sa inyong banal na kasulatan na aming pag-aralan. Ito daw ay maging pagpapala sa iba. Lalo higit sa umagang ito, Panginoon, na aming pag-aaral ng inyong salita. Kasiyahan po ako ng inyong Banal na Espiritu na siyang laging magtuturo sa aking buhay, turo sa aking landas na patungo dyan sa inyong Panginoon na sa kaligtasan. Panginoon, sa umagang ito, aming pong dadalangin na inyong basbasan ang inyong banal na salita na ito'y makapangyarihan. At sana, Panginoon, tulungan ang lahat ng mga taong makapanood ng mga followers, ang aking mga kaibigan sa Facebook. At ganoon din po, Panginoon, sa aking mga manonood. Sana, Panginoon, sila ay mag-comment, sila ay mag, sila ay mag-share. Uh, at sana, Panginoon, ito ay maibahagi din sa iba, sa buong sanlibutan ito. Umaasa kami, Panginoon, ng pagpapala ng langit ang siyang maranasan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, isang magandang umagang muli sa atin, mga kaibigan at mga ginigiliw kong mga taga-subaybay na sa umagang ito ang ating pag-aaralan ay tayo po ay nasa ikalimang araw ng Agosto. Tayo na po ay nasa ilang kasi limang araw na po tayo. Limang araw na ng Agosto na tayo po ay magsisimula na sa ating pag-aaral, paggamit ng ating mga talento para sa Diyos. Ito daw po yung ating talento ay gamitin natin sa Diyos sa ating pamagat ng ating morning devotional sa umaga ito. Ang ating key text po ay makikita po sa Mateo chapter twenty-five verse fourteen to fifteen. Ang sabi po dito sa ating memory text, okay, text na makikita po sa Mateo twenty-five versikulo fourteen, fifteen. Ang sabi po rito, sapagkat tulad sa isang tao na manglalakbay, tinawag niya ang kanyang sariling mga alipin at ipinagkatiwala sa kanila ang kanilang ang kanyang mga ari-arian. Ang isa ay binigyan niya ng limang talento, ang isa ay dalawa, at ang isa ay isa. At bawat isa ay ayon sa kanyang kakayahan. Pagkatapos ay humayo na siya sa paglalakbay. Ito ay po ay patuloy sa pagbabasa. Sabi rito, ang parabola ng mga talento ay may personal at individual na aplikasyon sa bawat lalaki, babae at batang nagtataglay ng kapangyarihan ng pangangatwiran. Nang tawagin ng Panginoon ng bahay ang kanyang mga lingkod, binigyan na niya ang bawat isa ng kanyang gawain, kasama ang buong pamilya ng Diyos sa responsibilidad sa paggamit ng mga pag-aari ng kanilang Panginoon. Bawat individual, mula sa pinakamababa at hindi kinikilala hanggang sa pinakadakila at mataas. So ito, <clears throat> ay isang moral na kinatawan ng pinagkalooban ng mga kakayahan kung saan may pananagutan siya sa Diyos. Ang espiritual, mental, at physical na kakayahan, ang impluwensya, katayuan, mga pag-aari, pagmamahal, pakikiramay, lahat ay mahalagang mga talentong dapat gamitin sa gawain ng Panginoon para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Kung para kanino namatay si Kristo. Gaano kaunti ang nagpapahalaga sa mga pagpapalang ito? Gaano kaunti ang nagsisikap na pagbutihin ang kanilang talento at dagdagan ang kanilang kapakinabangan sa mundo? Ibinigay ng Panginoon sa bawat tao ang kanyang gawain. Binigyan niya ang bawat tao sang-ayon sa kanilang, kanyang kakayahan, at ang kanyang pagkakatiwala ay katumbas ng kanyang kakayahan. Hayaang gawin ng negosyante ang kanyang negosyo sa paraang makakalwalhati sa kanyang Panginoon dahil sa kanyang katapatan. Hayaang dalhin niya ang kanyang relihiyon sa lahat ng mga nagawa at ipakita sa mga tao ang Espiritu ni Kristo. Hayaang ang mga mekaniko ay maging masikap at tapat na kinatawan niya na nagpagal sa mababang paraan ng pamumuhay sa mga syudad ng Judea. Yaong mga bini-, biniyayaan ng higit na mataas na mga talento ay hindi dapat maliitin ang kahalagahan ng paglilingkod niyaong may mga kunting kaloob kaysa kanila. Ang pinakamaliit na pagtitiwala ay pagkakatiwala galing sa Diyos. Sa pagpapala ng Diyos, madodoble ang isang talento sa pamamagitan ng pag, mag, mag, masikap na paggamit. Ay lalago <clears throat> sa apat ang dalawa na gina, ginamit sa paglilingkod kay Kristo. Anupat ang pinakamababang kasangkapan ay lalago sa kapangyarihan at kapakinabangan. Ang masikap na layunin, ang may pagtanggi sa sariling pagsikap ay lahat makikita, nakikita, pinapahalagahan at tinatanggap ng Diyos sa langit. Gamitin mo ang iyong kaloob sa kaamuhan, sa pagpapakumbaba, sa, nagti-, sa nagtitiwalang pananampalataya. Maghintay hanggang sa araw ng paghuhusga at ikaw ay walang dahilan para sa kalungkutan o kahihiyan. Kaya sa umagang ito, mga ginigiliw ko, mga taga-subaybay, tayo po ay tinatawagan ng Panginoon kung paano natin gamitin ang ipinagkaloob sa atin na ating mga talento na ibinigay para sa atin ng Diyos. Tulad ng isang ng ating key text na sa ating pong ulitin ang pagbasa sa Mateo twenty-five, versikulo fourteen, fifteen. Sapagkat tulad sa isang tao na maglalakbay, tinawag niya ang kanyang sariling mga alipin at pinagkatiwala sa kanila ang kanyang mga ari-arian. Ang isa ay binigyan niya ng limang talento, ang isa ay dalawa, at ang isa ay isa. Sa bawat isa ay ayon sa kanyang kakayahan. Pagkatapos ay humayo na siya sa paglalakbay. Kaya sa umagang ito, mga ginigiliw ko, mga taga-subaybay, na kung ano po yung talento na ibigay sa atin, sana ay nagamit po natin ito sa paglilingkod natin sa Panginoon, sa ating pamilya, sa ating mga kapwa-tao, at bawat individual na pinakababa, hindi po kilala, pinakadakila, mataas, ay ating itong pananagutan sa Panginoon kapag hindi natin ginamit ang talento <clears throat> na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Na sana ay hindi bawiin sa atin ito. Tulad ng talento na ipinagkaloob, ang lima po ay naging sampu at ang, ang dalawa ay naging apat. Hmm. At yung isa, ginawa, itinago, <clears throat> binaon sa lupa. Kaya hindi po ito. <clears throat> Alin po tayo sa tatlong itong mga bagay na binigyan ng talento. Kaya mga kapatid, mga ginigiliw ko, mga taga-subaybay, sana gawin po natin ang paggampanin natin ang responsibilidad natin sa Panginoon, na ating ibahagi ang salita ng Panginoon dun sa mga tao, sa mga kakayahan natin na ibinigay sa atin ng Panginoon. Kaya sa umagang ito ay babalik ang Panginoon upang Ating tanggapin ang <clears throat> pagpapala at tanggapin natin ang kanyang buhay na walang hanggan. Kaya sa umagang ito, binigyan po tayo ng ang punto po rito sa umagang ito bilang tayo yung mga Kristiyano na kumikilala sa Panginoon. Hmm. Ay hayaan po natin na tayo ay gamitin ng Panginoon sa talento na ipinagkaloob niya sa atin. Kaya sa pagbabalik ng ating Panginoon ay sasabihin sa atin, "Job well done, my son." Hmm. Sasabihin sa atin ng Panginoon ang talento na ipinagkaloob sa atin. Hmm. Naging tayo'y tapat sa Panginoon. At sabi rito, ang pinakamaliit na pagkakatiwala ay pinagkakatiwala sa, sa galing sa Diyos. At yung pagpapala ng Diyos, ito po ay madudoble ng ating talento. Na pagsikap na ating pong ginamit ito sa kabutihan. At ginamit po natin ito sa pagpapahayag ng salita ng Panginoon sa ibang mga tao. Na magkaroon din sila ng kaligtasan. Na yung biniya, biniyayaan tayo ng talento na tayo ay maging tapat sa ating Panginoon. Kaya sa umagang ito, pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Nasabi rito ang punto narito po, ito ang kaloob na mayroon na ibinigay sa atin ng Panginoon natin dapat pahalagahan. Ng kaamuan, pagpapakumbaba, at yung nagtitiwalang pananampalataya. Hintayin po natin yung araw ng paghuhusga ng Panginoon na kung ano po daw ang ating ginawa sa ating talento na ating ipinagkaloob sa atin. Yung ating paggamit sa panahon <clears throat> na ating ginugol sa ating buhay dito sa lupang ito. Kaya sa umagang ito, tayo po'y manalangin. O dakila, mahabagin Diyos ang tanay sa malangit. Salamat sa umagang ito na kami muling bina tinuruan ng inyong mga salita sa aming paggamit ng aming talento para sa talento na ito <clears throat> na inyong pinamana sa aming Panginoon. Nawa ito'y Panginoon ay magbunga at maglawig <clears throat> ang panahon. Turuan niyo kami na bilangin namin ang aming mga araw ng aming buhay sa aming paglilingkod sa inyo. Panginoon, narito ang inyong abang lingkod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang hindi kaya sa inyong banal na harapan. Tuloy na tulungan ang lahat ng aking mga taga-subaybay, aking mga manonood, mga followers, aking mga kapatiran sa buong sanlibutan ito at sa lahat ng mga manggagawa, sa mga pastor, layman at mga missionary na humahayo sa pagpapalaganap ng inyong salita. Patuloy na hinigit na hinihiling, hinihiling at dinadalangin ang lugar na ito ng ligaya.
Gabaldon. Sana, Panginoon, siya na sana ay inyong loobin, kasihan ng inyong Banal na Espiritu ang mga taong aming binigyan ng inyong libro. Na sana, Panginoon, mabasa po nila ito at magliwanag sa kanilang mga kaisipan ang inyong mga salita. At now, Panginoon, yung aming uh, Bible study, Ophelia Carasis at ang kanyang buong pamilya. At si Sister Mia Amaro. Sana, Panginoon, kilusin din siya ng iyong Banal na Espiritu ng kanyang nabasang libro na binigay po namin, Panginoon. Ito'y maging kasi maging uh, kaliwanagan din sa kanya na mamuhay po siya na ayon sa uh, kalooban. Patawarin kami, Ama, sa aming mga pagkukulang pagkasala sa amin yung binabalik. Ingatan po kami mga magulang, mga kapatid, yung mga anak na si Alicia Kay. Ano sa aking mga kapatid na malayo sa aking piling. Ingatan po sila. Ganun sa aking mahal na asawa na si kay Padre Hernando. Sana, Panginoon, tuloy siyang uh, kasihan ng iyong Banal na Espiritu na sana at ganoon din po may bahagi din to sa iba ng pagpapala. Sa inyo namin tinadala, binabalik ang salamat sa pangalan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, isang magandang umaga pong muli sa atin at tayo po'y pagpalain ng ating Panginoon. Bye-bye and thank you for watching.